Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Marso labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, tila isang kakaibang enerhiya ang bumabalot sa iyong mundo, na parang isang awitin na banayad na dumadaloy sa hangin, nag-aanyaya sa iyo na lumalim sa iyong mga iniisip at tuklasin ang mga nakatagong bahagi ng iyong sarili. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang pagiging bukas sa mga kakaibang ideya at landas na bihira lamang tahakin ng iba. Sa araw na ito, hinihikayat ka ng universo na tanggapin at yakapin ang iyong natatanging personalidad, isang aspeto ng iyong pagkatao na madalas nagiging daan upang makalikha ka ng mga ideyang naiiba ngunit makabuluhan. May mga araw na parang tila hindi ka nababagay sa pangkaraniwang daloy ng buhay, ngunit ngayon, iyon mismo ang iyong magiging lakas. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na maging iba. Sa halip, hayaang ang iyong kakaibang pananaw sa mundo ay magdala sa iyo ng mga bagong pananaw at ideya na maaaring maging susi sa mga pagkakataong matagal mo nang hinahanap. Ngayon ay isang magandang araw upang ipahayag kung sino ka talaga, walang takot, walang pag-aalinlangan, at puno ng tiwala sa iyong sarili. Habang pinagninilayan mo ang iyong damdamin, maaaring mapansin mong may mga emosyon kang matagal nang itinatago sa iyong puso. Sa ilalim ng impluwensya ng enerhiya ngayon, hinihikayat kang harapin ang mga damdaming ito, mga damdaming maaaring may kinalaman sa mga nakaraang karanasan na nagdala sa iyo ng kalungkutan, pagkabigo, o panghihinayang. Huwag kang matakot na bumalik sa mga alaalang ito, sapagkat sa pagharap mo sa kanila, makakatagpo ka ng kapayapaan at kaliwanagan. Ngayon ay mainam ding araw upang pagnilayan kung paano ang iyong mga damdamin ay nakakaapekto sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Maaaring may mga ugnayang unti-unting lumalayo dahil sa mga hindi pagkakaunawaan o mga salitang hindi nasambit noon. Gamitin ang araw na ito upang bumalik sa mga taong mahalaga sa iyo, maglaan ng oras upang makipag-usap, magpahayag ng iyong saloobin, at ipakita kung gaano sila kahalaga sa iyong buhay. Sa pag-aayos ng mga nasirang ugnayan, mas gagaan ang iyong pakiramdam at mas magiging malaya ang iyong puso sa mga bigat na matagal mo nang daladala.
Ngayong araw, hinihikayat ka ring bigyang pansin ang iyong pangangailangan para sa pahinga at pangangalaga sa iyong kalusugang pangkaisipan. Maaaring napansin mong sa dami ng iyong mga gawain at alalahanin ay tila hindi mo na nabibigyan ng sapat na atensyon ang iyong sarili. Ito ay isang paalala na minsan, ang pinakamahusay na desisyon ay ang huminto sandali, huminga ng malalim, at hayaan ang iyong isipan na makahanap ng katahimikan. Ang pagpapahinga ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang mahalagang bahagi ng pag-aalaga sa iyong sarili upang maging mas handa ka sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, maaaring may mga pagkakataong bigla kang magkaroon ng ideya o inspirasyon na tila sagot sa matagal mo nang hinahanap. Huwag mo itong baliwalain. Ang mga ideyang ito ay maaaring maging mahalagang susi upang mapalapit ka sa iyong mga pangarap at layunin. Maglaan ng oras upang isulat o pagnilayan ang mga ito upang mas malinaw mong maunawaan kung paano mo sila maisasakatuparan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay bughaw. Ang bughaw ay sumasalamin sa katahimikan, kaliwanagan ng isip at balanse sa emosyon. Sa pagsusuot ng bughaw o pagdadala ng mga bagay na may ganitong kulay, maaari mong maramdaman ang mas malalim na kapayapaan sa iyong isipan at puso. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at dalawamput walo. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at komunikasyon, isang paalala na ang iyong mga ideya at pananaw ay may kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Ang siyam naman ay sumasalamin sa pagtanggap at pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad. Samantalang ang dalawamput walo ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at kasaganaan, isang paalala na anumang pagsisikap mo ngayon ay may kakayahang magbunga ng magagandang resulta sa hinaharap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga pangarap at layunin. Isulat ang mga bagay na nais mong makamit sa hinaharap, kahit gaano man ito kaliit o kalaki. Sa pamamagitan ng paglalagay ng iyong mga ideya sa papel, mas magkakaroon ka ng malinaw na direksyon, at mas magiging madali para sa iyo na gumawa ng mga hakbang tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Ano man ang iyong mga pinagdaanan, tandaan na bawat pagsubok ay nagdala sa iyo ng mahahalagang aral na nagpalakas sa iyong kalooban. Sa pagyakap mo sa mga aral na ito, ikaw ay magiging mas matatag at mas handa sa pagharap sa mga darating pang hamon.
Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay puno ng potensyal at kakayahan upang lumikha ng positibong pagbabago, hindi lamang sa iyong sariling buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. Yakapin mo ang iyong pagiging natatangi, at huwag kang matakot na sumubok ng mga bagong bagay. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tiwala na ikaw ay patungo sa tagumpay at kaligayahan na nararapat sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.